Kaunting kaalaman, alam mo ba, may batas dito sa Pilipinas na hindi pwedeng kasuhan o ikulong ang mga taong may utang o hindi pagbayad ng utang. Sigurado ako na kapag narinig mo to ay lalo ka magmamatapang kapag sinisingil ka na ng pinagkautangan mo. Pero bago ka magmatapang, pakinggan mo muna to para alam mo kung ano ang pwedeng mangyari sa'yo pag di ka nagbayad ng utang mo. Pero bago ka mangutang, siguraduhin mo muna na na-like, share at follow muna itong FB page ko bago kita kasuhan ng trespassing sa puso ko.
Oh my God! Wow!
Sa ilalim ng Philippine law, hindi na legal na makulong ang isang tao dahil sa pagkakautang. Republic Act No. 11469 o ang Bayanihan to Heal as One Act na nagbibigay ng kapangyarihan sa gobyerno na magbigay ng relief o ayuda sa mga mamamayan ng bansa sa panahon ng crisis at pandemya. Kasama na sa batas na ito ay ang hindi legal na makulong ang isang tao dahil sa pagkakautang. Naku, tuwang-tuwa na naman ang kumare mong panay message sa'yo ng "Mars, kamusta?" Huwag munang matuwa dahil kung hindi ka man makulong dahil sa hindi pagbabayad ng utang, ay maaari ka pa din kasuhan ng mga sumusunod tulad ng number 1, estafa, kung mayroong panloloko, pandaraya o iba pang uri ng paglabag sa batas kaugnay ng mga transaksyon o pangako na may kaugnayan sa pera o ari-arian. Number 2, breach of contract. Kung hindi mo natupad ang mga obligasyon mo sa isang kasunduan o kontrata, maaari kang kasuhan ng breach of contract. Number 3, civil case for collection. Maaari ka rin kasuhan sa isang civil case kung mayroong hindi pagbabayad ng utang at ang nagpautang ay nagpasya na magdemanda. Maraming mga posibleng kaso o aksyon ang maaaring ikaso sa iyo depende sa sitwasyon, subalit wala na akong oras dahil mag-uumpisa na akong magbayad sa mga pinagkautangan ko bago nila mapanood to. Kaya bago mangutang, siguraduhin na may kakayahan ka na magbayad at huwag kang magalit kung sinisingil ka na dahil ang ganda ng ngiti mo nung nangutang ka. Ano pang inaantay mo? I-share mo na to at itag mo na ang kumare mong hindi na nga nagbayad, abay siya pang galit sa'yo. Para sa iba pang kaalaman na hindi ko rin masyadong alam, abay mag-like, share at follow ka na sa aking FB page para sabay tayong matuto ng mga kaalaman.